Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Ito po muli si Pastor Leo. Ang nais ko pong sagutin ang isang katanungan, kung ako ay isang Muslim, kailangan ko bang tanggapin si Jesus na aking Panginoon at tagapagligtas? Ako po'y may hawak na Quran at aking pong sinaliksik ito at binasa ang mga bersikulo na patungkol kay Jesucristo. Ang Quran ay ang pinakabanal na aklat sa mga Muslim. Ang Biblia naman po ay sa mga Kristiyano. Bilang isang Muslim, kailangan nilang saliksiking mabuti ang Quran kung ano ang sinasabi nito tungkol kay Jesucristo. Marahil ang pinakamahalagang kaugnayan ng Islam at Kristyanismo ay ang sabi ng Quran tungkol kay Jesus. Ayon sa Quran, ipinadala ni Allah si Jesus at tinulungan sa pamamagitan ng banal na Espiritu Santo. Ito po'y matatagpuan sa Surah 2 verse 87. Itinaas ni Allah si Jesus. Ito po'y matatagpuan sa Surah 2 verse 253. Si Jesus ay matuwid at walang kasalanan. Ito po'y matatagpuan sa Surah chapter 3 verse 46. Si Jesus ay muling binuhay mula sa mga patay. Surah chapter 19 verse 33 hanggang 34. Iniutusan ni Allah si Jesus na magtatag ng relihiyon. Ito po'y matatagpuan sa Surah chapter 42 verse 13. At si Jesus ay bumalik sa langit sa Surah chapter 4, 157 hanggang 158. Dahil dito dapat alamin at sundin ng mga tapat na Muslim ang mga turo ni Jesus. Ito po'y matatagpuan sa Surah chapter 3 verse 48 hanggang 49 at chapter 5 verse 46. Isinulat ng buong detalye ang mga turo ni Jesus ng kanyang mga alagad sa unang apat na aklat ng Bagong Tipan. Ayon sa Surah chapter 5 verse 111, ang mga alagad ni Jesus ay tinulungan ni Allah na maniwala kay Jesus at sa kanyang mensahe. Ayon naman po sa Surah chapter 61 verse 6 and verse 14, si Jesus ang kanyang at kanyang mga alagad ay mga katulong ni Allah. At bilang mga katulong ni Allah, siguradong tama ang pagkakasulat nila sa mga turo ni Jesus. Iniuutos ng Quran sa mga Muslim na paniwalain at sundin ang Torah at ang unang apat na aklat sa Bagong Tipan. Ito po'y matatagpuan sa Surah chapter 5 verse 44 hanggang 48. Dahil walang kasalanan si Jesus, totoo ang lahat ng kanyang itinuro. At dahil ang mga alagad ni Jesus ay ang katulong ni Allah, tama ang kanilang isinulat na turo ni Jesus. Itinuturo ng Quran na dapat pag-aralan ng mga Muslim ang mga aklat sa Bagong Tipan tungkol kay Jesus. Hindi ito iniuutos ni Allah kung hindi mapapagkatiwalaan ang mga aklat na iyon. May mga bahagi ng Biblia tungkol kay Jesus na isinulat 450 taon bago isinulat ang Quran. Napakaraming kopya ang ginawa ng apat na aklat ng Bagong Tipan. Kung ikukumpara ang lumang kopya sa mga kopya na panahon ni Muhammad at sa mga kopyang ginawa pagkatapos ng panahon ni Muhammad, makikita natin na halos walang pagkakaiba ang mga sinasabi nila tungkol kay Jesus.
Nakatitiyak tayo na sa totoo lahat ng turo ni Jesus at walang mali sa pagkakasulat ng unang apat na aklat ng Bagong Tipan. Patunay ito na iningatan ni Allah ang tamang pagkakasulat ng mga aklat na naglalaman ng mabuting balita tungkol kay Jesus. Ano nga ba ang bagay tungkol kay Jesus na nakasulat sa unang aklat ng Banal na Tipan? Sinasabi ni sa Juan chapter 14 verse 6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makalalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Itinuturo dito ni Jesus na siya lang ang tanging daan patungo sa Diyos. Sa Matthew chapter 20 verse 19, sinabi ni Jesus na ipapako siya sa krus, papatayin at muling mabubuhay mula sa mga patay pagkatapos ng 3 araw. Maliwanag na nakasulat ang mga ito sa unang apat na aklat ng Bagong Tipan. Pero bakit pumayag si Jesus na siya ay mamatay? Ayon kay Jesus, wala nang mas dakila pang pag-ibig kaysa paghahandog ng iyong buhay para sa iyong kaibigan. At sinasaad din po sa Juan Kapitulo 3 hanggang versikulo 16 na dahil sa laki ng pag-ibig ng Diyos sa atin, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang manampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nais ko pong tanggapin ninyo ang Panginoong Yesus. Siya lamang po ang ating kaligtasan at wala nang iba. Siya po'y babalik upang ikaw at ako ay kanyang kunin. Salamat po ng marami at magandang gabi po muli sa inyo pong lahat.